Siya lang yung nagigit sa akin na baka hindi yan, baka daw kami, ano, yung may mga pangako ang sundalo na ganito, ganyan. Wala pong pinangako sa amin. Mas pinili ko lang makasama yung mga anak ko. Yun lang po yung naging dahilan ko.
Ako po si Charlene Tawagon, 44 years old na po at may apat po akong anak sa ngayon. Ako po ay nakabilang sa PYG na unit kay Kalala.
Ako po si Eleanor Carandang alias Kalayka ng SDG. Bali po sa medical po talaga ako na-assign bago kami nahuli. Kaya kami po yung nakabilang sa community health worker ko, no.
Ako po si Janeline Pizarro, 30 years old po. Kabilang din po ako sa SDG, isa sa mga pinadala ng unit namin para mag-training po ng medical sa Morong Rizal. Kaya kasi kasama po kami sa Morong 43.
Kaya po ako pumasok diyan kasi sinabi ng mga kasama, pag daw po ako umuwi pa sa bahay, delikado daw po ang mga anak ko. Kaya napilitan akong sumama na rin sa asawa ko.
Ako naman, sir, ganun din. Asawa ko kasi, bali, commander po ng unit namin sa SDG. So, yun po yung naging ano para sumunod din ako. Pero mas pinili ko pong mag-legal muna. Kasi akala ko pag legal, hindi siya iinit. Parang doon lang. Yung pala, mas matinding uminit ka sa sundalo pag nasa legal ka. Kasi naka-front kasi kayong ginagamit. Kalihim po kasi ako ng anak pawis. So yun po, nagre-recruit kami ng kabataan, kababaihan, magsasaka, ganyan. Kaya doon po ako uminit ng uminit. 3 months lang ako sa white area bago ako na-assign po sa red area.
Bali ako naman po, estudyanteng kabataan po ako nung na-recruit ako. Nung may pumasok sa mga recruiter dun sa school namin, so napapropagandahan, tapos syempre nahikayat ako sa mga sinabi nila. Hanggang sa nag-decide po ako na mag-exposure lang po sana, kaso ang ano nila na mag full-time na ako. Kaya yun, nung nag full-time na po ako, nung magkasama na nga kami ni Ate Ellen, yun po, pinadala kami dito sa ano po, sa Morong para mag-training medical po.
Eh, nung kami po bago nahuli noon, nag-aaral po kami ng medical mission dun sa Morong. Tapos po nung Noong umaga, yun, saka po may pumasok ng mga sundalo noon na ang sabi, hinuhuli nga daw po ko. Ang sabi naman ng doktor, wag daw po kami magpanik kasi hindi naman daw po kami kilala ng NPA. Eh sabi ko, sige po, dok. Yun, hanggang pinadapa po kami ng mga sundalo, nagalit pa nga po yung may-ari ng may bahay kasi hindi nga daw po kami NPA, pinaglaban po kami. Eh kaso, meron ngang nakatimbre na kami nga ay naandun. Eh pinag-ano nila na pinaglaban hindi daw po kami NPA. Eh kaso may nakilala po yung mga sundalo na yung iba namin kasama, eh dati na po palang nahuli. Kami hindi pa nahuhuli, nadamay na po kami.
Bali kami po yung magkasama sa unit. Hindi, ano lang, siya lang kasi yung kahiwalay. Pero nagpangipangita po kami nung pumunta kami kasi dito January 31, no. Tapos nung hapon po kasi, start na ng ano namin, training namin ng medical. Pero ang nakalagay po talaga sa ano namin, naka-briefing talaga is community health worker. Yun po kasi yung laging isinasaksak sa amin na ano, kasi hindi rin talaga totally, hindi po talaga alam ni doktora na mga NPA talaga kami. Kaya yung pinaglalaban sabi niya. Kasi ang pinalabas po talaga namin, health worker kami ng bawat barangay. Yun po yung ipinag-ano sa amin ng unit namin na yun yung sasabihin namin kahit daw magkapit-pitan ng bayag sabi, wag na wag kang aamin. Yun po yung ano. Ang laki ng ano ng kasinungaling na pinagtanggol kami ni doktora na ang totoo naman talaga is puro NPA talaga yung ando nung training na yun lahat. Yung iba nga lang po, si Clamor, si La Montes, nasa national po, pero konektado pa rin po sa NPA yun. Sa legal lang talaga sila naka-assign nung time na yun.
Kasi sila yung instructor namin, sila yung mga nagtuturo ng mga gagawin namin, pag-oopera, acupuncture, lahat po. Sila po yung nagtuturo sa amin. Kaya nung time na yun na kinabukasan graduation namin, may babarilin kaming ano nun eh, kambing.
Kambing.
Para po, practical po namin yung operation, yung pag-opera po sa kambing, ganun po. Tapos, yun nga, nahuli naman kami kaya hindi po natuloy.
Inano kami nga sir, nung naglakas ang loob kasi ng mga kasama namin sa Morong nga nakakulong. Lumakas lang ang loob nila kasi pumunta na yung mga abogado. So, pinagawa kami ng mga ano, kasalaysay na kuno na piniringan kami, ganito, ganyan na ano. Tapos sabi niya, pinapalitan po yung mga pangalan namin. Pinapalitan na, kaya hindi kami ma-identify na ako yon kasi nga ako po, lalo na ako, asawa ko andon. Tapos yung mga anak ko nasa pamilya ng asawa ko. So yun po yung pinapalitan, pati birth certificate ko, pinaano nila yon. Kaya hindi po ako mahanap ng nanay ko. Ang ano, hindi nila makita dito na nandito ako kasi nga pinabago po ng mga attorney ng karapatan yung lahat ng identity namin. Yun po yung ano nila nakasinungalingang ginagawa lagi sa bawat sa mga nahuhuli, bago ka mahuli, or lalo na pag nakausap ka ng abogado na kailangan mong magsinungaling, baguhin lahat ng dapat pagpakilanlan sa'yo. Yun po yung laging tinuturo nila sa amin.
Kaya lahat kaya mong itago sa tinuturo nilang kasinungalingan.
Basta sinabi lang sa amin nung attorney, wag daw kami magsabi ng totoo, sabihin na wag yung tunay na pangalan namin, apelyido, kung saan nakatira, lahat po yun sinabi sa amin. Di ang ginawa ko po nun sa aking salaysay, ang ginawa ko, yun nga yung ako si Cherilyn, Rico, ganyan. Nakatira ako, Progreso pa, hindi pa sa Villanaba sa amin, sa mismong Villanaba. Tapos sabi ko, ganito yung asawa ko. Tapos maraming inano sinalaysay ko na hindi totoo. Kaya nung napilitan akong mag-amin kasi ito, nung may kinausap na ng isang sundalo na magbago na daw kami, ako ayaw ko pa talaga kasi galit nga ako sa sundalo kasi namatay yung asawa ko noon.
Mm.
Eh, kaya galit na galit ako basta sabi ko pag hindi siya nag-surrender sa inyo, di ako susurrender. Sabi ko sa kanya kasi iba nga ang pananaw ko noon. Kumbaga nasaktan pa ako noon nung namatay yung aking asawa.
Nung nandito na po kami sa loob, pinili namin na pamilya namin magsabi na ng katotohanan kasi yun naman talaga yung totoo na NPA talaga kami, hindi naman kami mga health worker talaga. Sabi nga lang na gusto namin makasama yung pamilya namin kaya po pinili namin magsabi ng totoo.
Kaya yung time na yun, siyempre kami, takot kami kasi yung sa ano po sa amin, yung briefing sa amin nung nasa loob pa kami is 'pag nahuli ka ng sundalo, torturin ka, papatayin ka, ganun po yung sinasabi.
Mm. Mm.
Kung babae ka, re-rapin ka.
Oo.
Siyempre nung time na yun, natatakot kami kasi baka nga ganun. O, ang sabi kapag nagsasabi ka, magsalita ka sa kanila, papakinabangan ka lang pagkatapos patayin ka. Nung una natakot, pero nung ano naman po na-realize ko sa side ko kasi ako bata pa ako nung time na yun, na-realize ko na siguro ito yung way na para makaalis na ako dun sa lugar na yun na kinalalagyan namin. Katulad ng, kasi gusto ko na rin po talaga sir umalis eh, sa ano ng NPA. Kaso lang, hindi ako makaalis nung time na yun kasi hindi ko alam yung pag-uwi sa amin. Gawa ng wala ka naman akong pera. Hindi ko alam yung daan papunta sa amin. Kaya nung time na yun na kinausap ako na ganyan, na makipagtulungan o magsabi ng totoo na anuhin na totoong NPA naman po talaga kami. Kahit saan ano po kasi pinadala po kami ng unit namin para mag-training dito. Yun, umamin na rin po ako sa side ko. Galit pa nga po yung kapatid ko nung time na yun kasi nasa ano siya yun eh, karapatan.
Karapatan.
Opo. Tinawagan niya ako kasi nung napanood niya yung interview, tinawagan niya ako na itinakwil niya na ako, wag mo nang asahan na may pamilya ka kasi po, kumbaga na-brainwash po siya noon ng mga taga-karapatan.
<clears throat>
Kaya, yun po, iyak lang ako ng iyak. Pero nung ano naman, tinulungan din po ako ng mga Sundalo na makausap yung tatay ko na ano sa kanila na okay yung kalagayan ko. Kasi po yung pinapalabas nila na ni-rape ako, ganyan ng sundalo, ganyan-ganyan po. Kaya napilitang umamin, yun, tinorture. Hanggang sa tinulungan po nila ako na makapunta dito yung magulang ko. Nung napatunayan nila na ligtas naman ako, ano lang po sila, okay po sila sa naging desisyon ko na magsabi na ng totoo at makipagtulungan po sa sundalo.
Sa akin naman, nung kaya ako na ano na rin na umamin na NPA, na ako'y talagang NPA dahil sa aking anak na pinakuha ko nga sa amin sa Quezon kasi na tumawag yung tatay ko na ano, kukunin daw siya ng karapatan yung mga anak ko. Sinabihan ko na agad sinda sir na, "Sir, kunin na ninyo yung mga anak ko, baka mawala pa yung mga anak ko." Kasi ang balak ng mga karapatan, kunin yung mga anak ko para ihiwalay sa akin. Ay di, pinaunahan ko na sinda sir. Kaya sabi ko, "Sir, pakikusuyo naman po ng anak ko." Kaya sinabi ko na lahat-lahat na yung tunay kong pangalan, lahat. Kasi nung nahuli kami, ang pangalan ko dati, Cherilyn, pero iba po ang apelyido ko. Nung hinahanap po ako nung pinsan ko para magbisita sa akin, hindi po maituro ng mga sundalo kasi po iba ang pangalan ko at apelyido. Iba po ang ginamit ko kasi yun po ang turo sa amin. Na wag daw pong magsabi ng totoong pangalan tsaka apelyido. Kaya po gumamit ako ng ibang apelyido. Yun nakita ko yung pinsan ko na may naghahanap daw ng ganitong apelyido. Sabi ko, "Sir, ako nag-ano na rin ako, umamin ako, sir, ako po yun. Ganun po yung pinsan ko, sir, ako po si Cherilyn Tawagon, sir." Yun, ginanon ko na. Umamin na ako na, "Sir, ako po to talaga." Sabi ko, hindi po yung sinasabi kong apelyido, hindi po totoo yun. Ang totoo ko pong apelyido talaga, Tawagon, hindi po Rico, sabi ko sa kanila.